Isang 0.8 liters ang gagamitin nating engine oil bago tayo mag adjust ng ating carburetor. Isang 0.8 liters po ng ating engine oil para palitan natin yung dating langis ng ating motor. Inabot kasi ito ng baha kaya kailangan natin ito ng palitan na ng ating langis, no? Sa pagsasali ng langis, video nahirapan ako dito sa ating motor dito. Meron kasing sidecar. Kaya ako nahirapan magsalin nitong langis doon sa makina. Ups. Natapon ko yata yung langis. Kulay strawberry pa yung langis. Okay, makatapos niyan ay sasara na natin yung ating lagayan ng langis. Saka punasan na natin din yung natapon na langis para hindi dikitin ng alikabok. Ngayon, naglagay din ako ng gasolina kasi yung dating gasolina pina-drain ko lang kasi nalagyan na rin ng tubig. Ito na yung hose ng ating gasolina. Bubuksan na natin yung kanyang intake gate valve. Ayan, pumasok na po yung ating gasolina. And tinanggalan ko rin ng spark plug, ano. Kailangan tanggalan natin ito ng spark plug para makita natin baka may pumasok din na tubig sa loob ng ating silindro doon sa nilalaruan ng piston. Pagka hindi mo kasi naalis yun, tubig dyan, maaaring magkasira. Meron din pala tayong problema din sa spark plug. Nag-build up na po kasi yung kanyang carbon. Meron ng carbon deposit. Medyo mahirap na itong mag-spark. Ito na yung bago, magkahintulad sila ng haba ng dulo para hindi umabot dun sa piston, ano. Pagka naman sumubra kasi yung haba, baka tamaan yung piston at sira yung ating motor.
Ngayon, lalagay na natin yung spark plug. Na confirm na natin na walang pumasok na tubig doon sa loob ng ating silindro. Kasi pagka hindi kasi natin na-check, minsan kasi pagka nagparada tayo, naghimpil ng ating motor sa parking area, di natin kasi alam yung position ng ating ng intake valve. Baka naka-open habang nakahimpil siya, inabutan ng baha at napapasok doon yung tubig sa loob. Kaya malimit na nasisira yung makina pagka pinaandar mo kagad nang hindi mo tinatanggal yung spark plug. So, kailangan talagang titignan mo muna yung kinalalagyan ng ating spark plug. Ngayon, ikakabit na natin yung ignition coil para mag-produce ng spark sa loob ng ating silindro. Ngayon, plano kong paandarin sa push button pero biyak. Saka problema ay wala nang connection, putol yata. Kaya tinanggal ko itong upuan para ma-check natin yung linya ng ating starter motor. Ito yung starter motor at ito yung kanyang wire para sa starter motor. So, kailangan ito ng relay. Hanapin natin yung relay nito na siya namang magpapaandar sa starter. Mula sa push button, papuntang relay, at ang relay naman ang magda-drive doon sa starter motor. Ito yung ground natin. At ito na yung ating starter relay. Makikita yung kulay ng ating starter relay ng wire ay magkapareho noon sa linya ng starter motor. Kaya ito yung nasisiguro kong magda-drive sa kanya dahil malalaki yung wire. Ibig sabihin, hindi po pwedeng magdirekta yung malaking wire papunta doon sa push button. Kung hindi, sira yung push button mo. So, ito, magbubukas tayo dito sa headlight na para hanapin yung linya ng ating switch. Ito na yung relay, tinanggal ko muna. So, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung hitsura. Ito yung kanyang terminal. Meron siyang apat na paa yung ating relay. Ngayon, titestingin natin yung ground side ng ating starter, no? Kung meron ba siyang connection doon sa negative side. Kailangan kasi permanenteng nakakabit yung kanyang negative side doon sa terminal ng ating battery na negative.
Meron naman siyang reading pero medyo mataas-taas. Siguro sa haba rin ng wire. Yun yung nakukuha nating resistance. So, yung kulay itim, yun ang nakakabit doon sa ating permanenteng nakakabit dito sa green. Ibig sabihin, ang kulay dilaw at pula, dilaw na may stripe na pula, yun po yung susuplayan natin na positive side ng ating battery. Yan ay kukuha ng supply mula dito sa switch, no? Ito yung dalawang wire ng switch para sa pag-start ng ating motor, no? Yan, papunta po siya sa pindutan ng start. Ito po yun, kanyang terminal. Meron po tayong dilaw na may stripe na yellow at itim na may stripe na green. So, ito na po yung mula sa ignition switch ito. Pinipihit ko na. Titingnan natin kung meron siyang continuity test. Ayan, tumutunog naman pero tila yata nawawala-wala. Ibig sabihin, meron siyang loose connection. No? Oh, ayan, nawawala-wala po yung kanyang continuity test. <clears throat> Naririnig natin yung kanyang sounds. Pagka nagagalaw natin ng konti, oh, wala na. Ibig sabihin, meron din problema tayo dito sa ating ignition switch. Kailangan dami palang papalitan, no? Siguro, doon na lang tayo magte-testing sa mismong relay ng ating starter motor. Kasi mukhang kuan, ano, mukhang pahirapan tayo dito kasi na may loose connection kasi nawawala-wala yung kanyang connection doon sa ignition switch. So, ito yung wire po ng ating relay papuntang switch na siya namang magsusupply ng positive supply. Maglalagay na tayo ng battery. Ito na yung ating wire na pang jumper lang.
Kakabit natin muna pansamantala, no, para malaman natin kung okay pa ba yung ating starter motor. Kasi nga binaha itong motor na to. Kinabit ko muna pansamantala at ito ang magsisilbing pinaka switch ng ating starter motor. Lalagay na natin yung relay na walang balot. Kitang-kita nyo na yung forma ng kanyang starter relay. Ngayon, susubukan nating paandarin, no? Kakabit ko muna itong negative side ng ating battery. Titingnan natin kung umaandar pa ba yung kanyang starter motor. Kasi nababad sa baha. Ay, patay tayo dyan. Yung tunog pa lang eh parang hindi siya kumakagat doon sa makina ng ating motor. Ibig sabihin may problema po doon sa mekanismo ng ating starter. So, ayan. Wala pong kapit doon sa kanyang makina ng motor. Ibig sabihin yan at hindi muna tayo gagamit ngayon ng starter. At ngayon, dadako naman tayo dito sa carburetor. Ang gagawin natin dito, ang lahat ng adjuster po ng RPM at saka yung air fuel mixture ay isasagad po natin lahat sa clockwise direction. Ang layunin ko po rito ay para meron po kayong sukatan mula doon sa pagkaka-adjust na sagad at kung ilang turn ang pabalik. Yun ang basihan natin, yung mula sa sagad na posisyon, saka naman natin na ibabalik ng pabaliktad. Ito na ngayon yun. Ito yung RPM, no? Unahin muna natin yung air fuel mixture sa pag-adjust. Kalahati lang po na turn ang gagawin nating adjustment, ano? Kasi malapit siya dun sa tamang posisyon. Ito, titingnan nyo. Dapat kalahati lang yung ating pag-adjust dito. Ayan. Half turn lang po yun. Ito naman, adjust natin ng hanggang tatlo. Isa, isa't kalahati, dalawa, dalawa't kalahati, at tatlo.
Ngayon, subukan natin na paandarin ng voice activated. Voice activated lang yan. Oh. Sige na, kuya. Try. Andar. <laughs> Biro lang po. <laughs> Ngayon, mag-a-adjust tayo ng pabaliktad, ano? Nitong ano, mag-a-adjust tayo dito sa air fuel mixture. Hanapin natin kung saan biglang bababa ang RPM. Yung posisyon na tila patigil yung makina. Ikutin natin ng clockwise muna. Oops, parang humina yung makina. Babalik tayo ng counterclockwise para tumaas yung RPM. Parang nasasakal na. Doon tayo pupwesto sa kung saan yung hindi bababa yung RPM ng ating makina. Babalik natin doon sa pataas. Yung tipong kalagitnaan ng pataas at pababa na RPM. Ayan. Okay, nakuha na natin yung tamang posisyon. Ito naman yung ibababa natin yung RPM sa 1,200 RPM. Kung wala kasi tayong gauge, ano, para malaman natin yung RPM. Walang gauge kasi yung XRM para sa RPM. Ayan. Nasa medyo mababa ng konti. Ano, tataasan kaya natin konti. Kayo na pong bahala kung gaano kabagal yung makina na pwedeng ibaba, no? Kasi mas matipid, mas mababa yung ating RPM ng idle, no? Ideally, yung idle speed po natin ay dapat nasa mga 1,400 RPM. Yan po yung aking pamamaraan sa pag-a-adjust ng ating karburador. Meron na po tayong basehan mula dun sa pagkasagad ng ano, pag-ikot ng adjuster, adjust lang natin ng nakaandar na yung motor. Ano. Ngayon, gagalawin ko lang itong kuan, ating handle kung magbabago bang speed. Mukhang hindi naman gaano apektado. So okay lang yung tension ng ating cable para sa throttle.
Ito na po yung tamang adjustment natin. Kayo na pong bahala kung gusto niyo mas mababa yung hindi namamatay yung ating makina. Hanggang sa muli, mag-upload pa rin ako ng video about starter motor. Abangan nyo na lang yung starter motor, sira kasi yung starter motor natin. At maraming salamat. Pagpalain po tayo ng Maykapal at huwag kalimutan po ang ating Diyos na makapangyarihan.